Yun, so breakfast muna kami rito. Nandito na kami sa Sampaloc Lake. Ayan, so ito yung Sampaloc Lake.
Kung ako mag-ano, ako magpapacharge dyan.
Naghahanap lang kami ng spot dito saan pwedeng maglawit ng fishing rod.
I-charge ka Sino ka? Ba't magagalit? Kung ako pwede yan. Habang while uh, we are fishing. Alin? Lumot ko. Ang ganda oh.
So ayan na nga yung napili naming spot. Yan, gigisingin lang namin yung mga isda nandito. Yan, naghahanda na ng um, kanyang fishing rod si Ador. Yan. Mga palaban si Ador. Mga palaban si Ador.
Ang pagong ang putang na.
Hindi kaya inano ng pagong?
Ang pagong. Naku, pagong nga.
Oh, pagong nga.
Putang na laki, oh, pre, oh.
Ang laki pagong.
Ang pagong, pre.
Pagong.
Ah, si Tatang.
Oh, <laughs>
Laking pagong, pre, oh.
nako. Sumabit nga pagong.
Kumakain kaya ako?
<laughs>
Lapit mo, video.
Tingnan nga, kana, kana, angatin ko. Oh, kinakain niya, pre. Pero pakawalan mo na, kawawa. Dito, to, ano mo nang ano, flies.
Hindi, hindi.
Hindi kaya, pre.
Sabi kita, mahila siya, may hila. Sugat na ang uso niyan.
Oo nga.
O, ano mo ng ano, flies.
Huwag flies, mamamatay daw.
Ano yan natin?
Ayan, kawayan.
Anong ano mo?
Sungkitin mo ng kawayan.
Teka, huwag tayo makawayan. Stick lang. Stick.
Ayan, oh. Ito na, eh, oh. Ayan, oh, yung stick na, oh. Ito lang maiksi.
Ito na to. Oh. Sugat na ang uso niyan.
Oo nga, eh.
Ay, ito. Yung pawikan.
Pawi ka. Ano po?
Kinakain ba ito?
Nakain po ba yan?
Oh, kinakain din nila yan.
Oo, oh, sa inyo na.
Kaya hindi ako nakain yan.
Ah.
Hindi, gawa ko mo sa ligaw. Sa...
Baka kagatin ako eh.
Nangangagat talaga to.
Taas mo na dito sa kabila.
Sa laki naman eh.
Laki naman eh.
Mm-hmm.
Oh.
Iliban mo na dito sa kabila.
Mano na ang uso niyan, pre.
Ito, ito, ito. Dapat mo nga ito.
Sibak na ang uso niyan.
Sige, iliban mo na sa kabila. Bata mo na yung tansi.
Teka, teka, teka.
Taas mo na yung tansi. Sige. Sige, taas mo na. Yan.
Problema, paano matatanggal?
Yun nga. Para tanggalin. Hindi, ano, ano natin ng ano. Nangangagat nga lang yan eh.
Nangangagat to eh. Ay, yung papel mo, Bik. Teka, tatanggalin ko na nga at kakawalan ka eh.
Pakakawalan ka lang nga eh.
Ah, hawakan mo sa ulo. Sige, batakan mo. Hawakan mo sa ulo. Yan, yan, yan. Sige, sa ulo. Hawak. Hawak. Sa ulo. Tungtungan mo sa likod. Para mahawakan mo ng ayos yung ulo. Tungtungan mo sa likod.
Tutungan mo daw yung likod. <laughs> First time makahuli ng pagong na malaki to eh. First time na makahuli ng pagong na malaki.
Hmm. Bibitaw.
Bek yung gunting, Bek.
Gunting. Ay, puputulin mo na?
Hindi, hindi. Hindi yung gunting. Nandito pala.
Anong gunting?
Dapat ano yung
Plies gunting.
kaplai.
Plies dapat, pre. Teka.
Yan.
Dapat price nga. May price yata eh.
Ito po, ito po, yan.
Sige, hawakan mo magaling sa ulo. Sige, lang yung ano. Talim.
Ayun na, lapit na.
Tumama sa patigas.
So, dala.
Baka mo na dyan, dyan, dyan sa cutting yan.
Ah, pakulam mo na.
Dyan sa cutting.
Putang. <laughs> Ayos. <laughs> The legend.
Hirap. Tayo ayoko nun.
<laughs>
<laughs> Nakakatakot yan.